Para sa ating police report, lolo ng hostage ng tatlong taong gulang na bata, arestado. Sa detalye makakasama natin, Idol Rona Raca.
I F M News.
Agad na nirespondehan ng pulisya ang naganap na hostage-taking sa bayan ng Laoac, Pangasinan. Lumalabas sa investigasyon ng Laoac Municipal Police Station na habang naglalakad ang isang nanay kasama ang kanyang tatlong taong gulang na anak papunta sa pampublikong pamilihan sa bayan ay agad na hinila ng isang sesenta y sais anyos na lolo na may bitbit na patalim ang kanyang anak. Noong una umano ay wala itong balak makipagkasundo sa pulisya, ngunit kalaunay napakalma ang sospek at ligtas na nakuha ang bata. Sa ibinahaging impormasyon ni Laoac Police Station Chief of Police, Police Major Napoleon Eleccion, matinding problema ang sanhi kung bakit ito nang hostage, kung saan lumalabas din na nakararanas ito ng mental illness.
During the course of profiling, interrogation, and through his sinumpaang salaysay, suspect suffered from mental illness. Kaya niya hinostage yung minor age, three years old na victim ay dahil sa matinding problema na kanyang pinagdadaanan. Nang sa gayon, saktan yung bata at accordingly sa kanyang sinumpaang salaysay, pagbabarilin siya ng pulis para matapos na ang kanyang buhay. Ngunit, we will not tolerate that actions. Being commander on the ground, we still abide the doctrine of justifying circumstances through self-defense and defense of stranger.
Naharap ngayon ang lolo sa kaukulang kaso. Mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Ron Araka, Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.